Yo, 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 mga ate, kuya, it's been a while having like, ano, hindi ako nakapag-vlog dito sa YouTube, no? But anyway, eto tayo. Andito yung camera. <laughs> Minsan di ko alam saan ako titingin, dito o doon, no? Minsan na talaga nasasanay ka doon tumingin, pero dito. Pero andito na tayo, no, doon, no? Punta na tayo doon kasi papakita ko sa inyo yung huli natin for today. Ang dami nating huli for today, but hindi ko kayang i-carry yung isda dahil wala pa yung asawa ko. Actually, nagtataka yung iba kung paano ko naakyat yung cooler sa truck. So, yes, mahirap iakyat yon, pero tayo mga Pilipino, maparaan tayo. Siyempre, makikiusap ka pag nasa labas ka, no? Makikiusap ka. Eh, marami namang malalakas dun sa pier. Ang daming mga matitinong lalaki dun. Masil-masil sila dun. Ang lalaki ng tao dito. Eh, di makiusap ka, sabi mo, "Sir, excuse me, can you please help me to carry my chulalu on my truck?" O, 'di ba? Mababait kaya sila, tutulungan ka kaya nila. Ayan na siya, oh. So ngayon, iisa-isahin natin. Kanina, pangatlong timba ko na to ng isda. Titimbahin natin yung mga isda natin ngayon dito do. Ah, sandali lang ha. Ang gulo mo ha. Nagigigil ako sa'yo. <laughs> Ang gulo ko rin eh, no? Lapit-lapit natin yung camera do para masaya, no? Ah, ay nako, nakalimutan ko yung ano ko, yung pangsalok ko ng isda. May pansalok ako ng isda eh. Pero isa-isahin na lang natin para masaya. Ito yung isda, oh, yung pansushi natin, ayan. Pansushi sa mga halaman. Alam niyo na yung ibig sabihin doon. Pag hindi nyo pa nakikita, ipapakita ko now na. Sandali lang. Tanggalin muna natin ibang isda kasi baka mabilasa. Pero syempre, kanina, sabi ko nga, uuwi na sana ako. Pupunuin ko sana to eh. Kaso nga lang, minsan, matatakot ka rin punuin kasi baka mamaya may pulis, tas magbilang sila dun sa pier kasi doon, may bilang yung isda, I think 100 na isda or 200 siguro. Yung iba sabi nila isang punong cooler, which is punong cooler is 200 or 150. Hindi ko pa sure kasi hindi pa naman ako na-check. Pero na-experience ko na rin sa pier mga tatlong beses. Chine-check talaga nila yung cooler mo kung meron kang illegal na isda na nilagay dyan sa cooler mo. Ganyan. Kasi kapag illegal yung isda na illegal, ibig sabihin, pag wala sa size limit. Ito kasi pinsan to ng pompano, yellowtail. Okay lang to. Kung marami kang kuning ganto, wala silang pakialam. Hi! Kung maliit or <laughs> kung maliit or malaki yung makuha mo. Pero pag pompano, kailangan 15 or 16 inches. Pag natsyempohan ka nila doon dahil may camera sa pier, yung iba minsan di nanghuhuli, pero most of the time, pag natsyempohan ka nila, do 25,000 pesos. $500 ang bayad mo pag nahuli ka nila.
Ayun yung pag nahuli ka. Pero most likely, nahuhuli ka talaga. But anyway, eto na. So magsusushi tayo dun sa ating mga halaman, no? Yung mga ano ko, yung mga kapitbahay ko. <laughs> Yung mga kapitbahay ko, eto na, tinitignan na. Ito yung susushi natin, no? Yan. Sushi natin to. Kaya ko na i-carry yan kasi pangatlo na yan eh. So, kung tingnan nyo naman yung, titignan natin yung ating, ito, yung ating timba. Ayan, oh. Ang ganda ng mga huli natin dito do. Oh, diba, oh. Sabi ng kapitbahay ko, yung vlog niya, papanoorin na naman niya yung, pati yung kapitbahay ko, pinapanood din na yung vlog ko. Diba, ang ganda ng lipstick ko do. Ang ganda sa ano, sa picture, sa video, diba, ang ganda. O, ito tayo. Ito, tignan nyo naman, oh. Dito natin lalagay yung pang sushi natin, ha? Yung sushi, kung bakit healthy ang talong, kasi ganito yung duha. Oh, kitang-kita nyo naman, no. Oh, balik tayo dito. Oh, kitang-kita nyo naman yung halaman ko, napaka-healthy. Oh, yung mga talong ko dyan, pakita mo nga dyan, ayan, oh, daming bunga niyan do, oh, oh. Daming bunga ito na nakain ng mga halimaw sa banga. Oh, ito ang secret. Ito ang secret ng talong do. Paano yung natin gagawin yan? Dahil nga wala nga akong oras dito. Pero masarap to gawing fishball kung may oras ka lang. Kasi, o kaya gawin mo sardinas, no? Pakuluan mo to sa rice cooker, lagyan mo ng mga, kung paano magsardinas, lagyan mo ng tomato sauce, tapos lagyan mo ng olive oil, tapos lagyan mo ng bawang paminta, ganyan. Ganun lang siya gawin, tapos lagyan mo ng Knorr. Pero wala nga akong oras dyan dahil marami na nga akong isda na masasarap. So, ang gagawin natin, ito. Para hindi ka hukay ng hukay. Do, aray ko, sandali. Oh, may hukay na kagad, di ba? Bawa mo dyan yung isda. Yan. Ayan yung isda. Kikita nyo yan. Pakita mo maigi. Andyan yung isda do. Oh. May isa pa akong isda dyan, oh. Ang baho, ah. Yan yung isda, oh. Tapos, balik mo to. Balik mo. Balik mo. Balik mo siya. Balik mo. Yan. Tapos yung sa gilid, balik mo yung mga hukay-hukay niya. Yan. Itabunan mo yung gilid ulit kasi baka maamoy ng mga halimaw sa banga. O, di ba? Ganyan do. O, ganyan. Ganyan lang magbaon ng isda sa lupa. Para hindi ka paulit-ulit, hindi ka hukay ng hukay. Gawin mo, hugutin mo yung itong, sa bigat nito, malalim yung butas niyan. Ito nga medyo mababaw eh. Pero hindi ito nakakalkal na ng mga daga kasi nga, ano, hindi na nila naaamoy yan. Nga lang, pag angat ko, kasi nandun pa yung iba kong hito na binaon, hindi pa natunaw. As time goes by, matutunaw yan sa ating mga talong. Pakita natin close up yung talong ha. Sandali. Ito na oh, para masaya. Oh, nakita nyo na yon, di ba? Ito yung talong natin. Hindi ko na nga naalagaan masyado itong mga talong ko na to.
Sandali lang ha, sandali lang. O, ayan yung talong natin oh. Apakaraming bunga ng talong natin. Ayan oh, yung mga bunga niya oh, ayun oh. Ay, ito yung isa niyang bunga. Yung isa hindi ko pa na-harvest. Mamaya yan kasi magpiprito tayo. Oh, andito yung iba niyang bunga. Oh, ito oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh, 'di ba? October na do. Ito mabigat na kasi nga andito yung iba niyang bunga. Ayun oh. Ang dami niyang bunga. Ito, isa pa oh, ito na ano na. Ito pabunga pa lang. Ito nakain na ng halimaw sa banga. Oh. 'Di ba? Ang lago ng halaman natin do. Oh. Siyempre yung pinag-anuhan natin dito, yung tatanggalin natin yung mga ano nito, hasang. Sandali. Pasok mo natin sa loob do. Napagod ako, sandali lang. O do, eto na tayo. Eto na yung ating catch of the day. Grabe, ang dami nating isda for today. Bibihira lang magkaroon ng ganito karaming isda in the season. Most of the time talaga, hindi ka makakahuli ng ganito karaming isda. More likely, pag natsyempuhan mo sila, sagarin mo talaga yung pangingisda mo. Today, sabi ko nga, hindi pa sana ako uwi, kaso may pasok ako kinabukasan, tsaka humihina na rin yung isda. First thing, medyo kinakabahan ako kasi baka mamaya over 200 yung nahuli ko. Tapos baka mamaya may pulis, magbilangan dun sa pier. Eh di yari, di nagbayad ako ng 10,000 pesos. $200, sayang din yun, di ba? Pagod ka na, tapos babayad ka pa. Ganun kahigpit ang batas dito sa US of A. No, sumusunod talaga sila sa batas when it comes on like those things. Pero marami ding ibang Asian na hindi sumusunod ng daraya. So, wag na tayong makisali doon kasi pag ikaw, Pilipino, na ano ka, nabad ka doon sa pier, sabi nila, ay, di makikilala na yung mukha. Sabi nila, ay, yan yung ano, yung, halimbawa, isang beses mo lang nagawa yung katulad ngayon. Isang beses lang to nangyari sa akin for this year. Ngayon lang ako nakahuli ng ganito karami. Tapos, nahuli ka pa. Ay, kainis, di ba? Kaya, minsan, susunod-sunod din tayo sa batas. Oh, tama na do. Ito na. Para sa kaalaman ng lahat. Ito na tayo, oh, di ba? Para masaya. Buhos natin yan, do. Buhos mo na yan, day. Oh, oh. Buhos mo yan, day. Buhos mo yan, day. Ang saya, do. Grabe. Hindi pa. Hindi pa tapos yan. Kasi, di ba, meron pa tayong cooler doon. Ay, grabe, oh. Ang saya-saya, do. Sobrang saya ng dagat dito. Grabe. Alam mo yung tipong sabi ko nga sa inyo, alagaan natin ang dagat kasi diyan tayo kumukuha ng ano, ng grasya sa dagat, no? Kapag hindi natin nilagaan yung dagat, balik ako dito. <laughs> 'Di ba? Pag hindi natin nilagaan yung dagat, ang endo do, wala din tayong huli for today. Ang sarap nitong isda na to, ito yung pinsan ng pompano.
Ang sarap. Alam mo yung amoy dagat talaga siya do. Ang sarap iprito. Kasi pag, di ba, pag bagong huli, yung pinipiyesa, pakukuluan mo na lang. Na ano ko na to, narinig ko na to sa nanay ko, yung parang herbalist. Pag bagong huli yung isda, yung ganito sana, yung pumipisik-pisik pa, ilaga mo para lahat ng sustansya ng isda, energy niya, nandun. Para ding mga halaman. Bagong pitas, ilaga mo, lahat ng energy sa araw, absorb lahat ng katawan mo. So today, marami tayong energy. Kaya siguro yung iba nagtataka, sabi, saan ka kumukuha ng maraming energy? Iba talaga pag fresh ang kinakain mo, sa totoo lang. Parang feel na feel ko yung mga power sa universe talaga, sa totoo lang. Powers in the ocean, parang nafe-feel ko, parang sa body ko talaga, no? Oo, kaya minsan samantalahin natin, no? Kasi pag may pagkakataon tayo, samantalahin natin. Yun lang. Ah, happy fishing everyone. Bungkalan ulit tayo. Double purpose yan. May fertilizer ka na, may pagkain ka pa. So ano na lang gagawin mo do? Makikisama ka na lang sa dagat. Huwag ka nang magkalat. Iwasan mo ang paggamit ng plastic para naman marami tayong mahuling pagkain sa dagat do. Sana all, di ba? I think the ocean also knows me na talagang nagle-lesson ako ng marami nakakilala sa akin. Hanggat maaari ayokong gumamit ng plastic. Talagang makakita ko ng plastic dyan, dadamputin ko pa yan sa baso, sa ano, kalsada. Kasi nga naiinis ako baka mapunta sa dagat. Alam mo yun? Baka gabaan ako ng dagat. O, tignan mo, di ba? Awa ng Diyos. Yung dagat nakikinig sa akin. Talagang nakikinig ang espiritu ng dagat sa akin. <laughs> O, di ba?